Noong December two thousand eighteen, isang video ang kumalat sa social media na tila nagpatigil sa marami sa paghinga. Ipinapakita rito si Joaquin Montes, isang estudyante ng Ateneo University, na nambugbog sa kanyang kaklase gamit ang husay niya sa Taekwondo. Ang insidenteng iyon ay mabilis na naging viral at nagdulot ng galit at pagkadismaya hindi lamang sa mga estudyante, kundi pati na rin sa publiko. Sa halip na humingi agad ng tawad, nagbigay siya ng impresyon na siya mismo ang biktima. Ngunit hindi naglaon dahil sa dami ng batikos, humingi rin siya ng paumanhin sa publiko, sa Ateneo at sa kanyang pamilya. Anim na taon ang lumipas at tahimik si Joaquin. Pero ngayon two thousand twenty-five, nagdesisyon siyang lumantad sa publiko sa pamamagitan ng isang video. Nilinaw niya na hindi siya banned sa sports at ipinakita niya ang isang plake o award na natanggap niya noong twenty twenty-one bilang patunay na patuloy siyang nagsusumikap at naging mahusay sa larangan ng Taekwondo. Bukod pa rito, nagtungo rin siya sa Pinoy Pawn Star ni Boss Toyo at ibinenta ang kanyang Ateneo uniform. Sa pag-uusap nila, inamin ni Joaquin na pinagsisihan niya ang mga nagawa noon. Ayon sa kanya, nagkaayos na rin sila ng batang binuli niya at humingi rin siya ng tawad sa mga magulang nito. Nilinaw niya na nagbago na siya at hindi na tulad ng batang nasaksihan noon sa social media. Sa video, malinaw niyang sinabi, huwag basta maniniwala sa mga bali-balita na walang kumpirmasyon. Ipinakita niya na sa kabila ng nakaraan, nananatili siyang matatag at masigasig sa kanyang hilig. At sa huli, sinabi niya mga katagang, I've said what I've said. Ginawa ko ang mga ginawa ko. At totoo ang mga nararamdaman ko pag sinabi kong pasensya. Samantala, bago natapos ang video, nagkaroon sila ng tawaran ni Boss Toyo kung saan unang hiling ni Joaquin ay bilhin ang kanyang Ateneo uniform sa halagang two hundred thousand pesos. Pero masyadong nalakihan sa presyong ito si Boss Toyo, kaya naman nagkatawaran sila at humantong sa halagang eighteen thousand pesos. Ayon pa kay Joaquin, balak niyang gumawa ng content at sa katunayan, ang una niyang video sa TikTok ay mayroon ng one point two million views.